So, again, hello everyone. Papunta po kami sa Vloggers Village. Kasama po si Maria kasi meron po siyang lakad. Ano kami guys. <laughs> Yung pera niya nasa plastic. <laughs> Naka-plastic.
Halatang hindi mabuksan. Ano kaya daw?
Dito na po. Dito lang po. Thank you, Tay. Ingat ka po. Kaya nga po, no. Ayan, oh. Sakto. Sakto po pagdating namin dito. Opo, ayun. Doon po kami pupunta, oh. Sakto, guys. Umulan na.
<laughs> Tingnan mo, doon tayo dumaan.
Ano. Buti na lang di kami naglakad, guys. Dapat maglalakad kami doon sa kabila. Ito, guys. Dito ang daan.
Dito pala matigas. Mas masarap talaga sa matigas.
<laughs> Lucky.
Masarap dumaan. Ano naisip mo?
Yeah. Oh, yes. Oh. Tingnan nyo, guys.
Oh, diba? Ganda, oh.
Mais ba yan?
Mukha.
Tingnan nyo, guys, yung sapatos ko. Panlaban sa putik. Puti pa yan. Favorite ko, guys, itong sapatos na to na binigay ni Founder Ann. Yan. Thank you so much kay Founder Ann. Favorite ko talaga is itong sapatos na bigay mo, Founder Ann.
Saan pala si Founder ano?
Nasa Rizal. Kasi nga, magaan. Tapos, hindi siya masakit sa paa. Diba? Busy po yung mga tao dito, guys, magpagawa ng bahay and napakagaganda.
Sayang daan.
<laughs>
Oh, shout Hindi. Arte mo naman.
Arte mo?
Buwang kita dyan eh.
Ano ka? Ano ka, famous? Ha? Ayaw mo magpakita sa live? Bakit famous? Kapag mga famous ba, hindi na nagpapakita sa live? Saan ang daan? Mali yung daan mo, Maria.
Hoy, wala. Bang, dito ka na!
La, iikot ako. Hugas siya ng paa, oh.
Live ka? Ikaw pala yung naka-live eh.
Tapos sasabihin mo, hindi ka nagpapakita sa live? Ha? Anong meron? At di ka nagpapakita sa live?
Thank you, Sir Gab.
Wala sila, Sir Gab.
Famous.
Famous ba? <laughs> I-zoom nga natin, guys, yung mga famous. Ay, nako!
Grabe, dala-dalawang pa.
<laughs> Famous, guys, yan.
Ano meron? May bisita ko dito. Oh, dalawa.
Asan si ano, si Topper?
Wala, guys, si ano dito, si Mr.J. Yan, may ibibigay po si Maria kay, ano, kay Sir Gab. Hintay na lang namin kasi wala sila. Wala sila, Mr.J. Ang dami ng ano, nagbabakod, guys. Ka! Ayan po si Mr.J at saka si Kalingap Topper.
<laughs> Termos daw.
Anong oras?
May celebration dito. Para sa kuryente to.
Sunday kasi. Sorry, Mr.J. Di ako nakapunta ng pa-blessing mo.
Kaya nga eh.
Sunday kasi.
Para sa kuryente to, ano, Maria?
Sa'yo? Sarili?
Oo.
Pakabit ka ng kuryente.
Kasi nakikabit pala ako kay Gab dyan.
<clears throat> Ngayon, may sarili na siya.
May sarali.
May sarili na siya.
Sarili.
Ano?
Sarili.
Sarili.
Medyo ano din?
Ayusin mo.
May sarili na.
Medyo ano din sa bulsa.
Mabigat. Magkano yan, ganyan?
Ito, 28 per meter. Tapos 130 ang ano, so mga 3,600.
Ganda guys ng ano ni Mr.J. Oh, ng kanyang kubo.
Tapos bayad ko sa opisina, mga 5,000.
Hala, ang cute ng kubo mo, Mr.J.
O sige, pasok.
Madugo din pala, ano?
Madugo, madugo ka sa kuryente.
Ang cute. Hala, ang cute ng kubo niya, guys.
<laughs> Ah.
Pati kusina niya.
Lalo na pag may ilaw yan.
Ang cute.
Wala pa yung ilaw eh. Ah, di, pag mailawan yan. Maganda yan.
Oo.
Oh.
Kasi nung pumunta ako dito ay hindi pa to tapos. Tingnan nyo, tapos na tapos na.
<clears throat> Ito, CR namin.
Ang ganda.
Pag i-close to, parang wala kang CR.
Oo nga, no?
Kasi binabagay ko lang sa ano eh.
Yung kulay, ano, magkapareho lang.
Oo. Saka yung sa kahoy niya.
Sa kakahoy niya. Ang galing.
Mm.
Nano ko lang. Nabagay.
Diba?
<clears throat> Ito lang buhay ko. Pasok kayo, pambira.
Ang cute guys ng kanyang kubo, diba?
Pasok kayo.
Kasyang-kasya lang siya dyan. Pero meron siya ditong balkon. So, dito kakain.
Oo.
O, diba? Maliwalas dito. Ito yung nakikita ko sa gabi pag nagla-live sila. O, yung mga pailaw-ilaw niya na yan.
Oo, nakalibot yan lahat.
Ganda.
Palibot yan lahat, pati sa likod.
Oo, galing.
Mga solar. O, magkape tayo dahil nandito na kayo.
Wow, may pakape po si Mr. J. Hindi ako nakapunta dito guys nung linggo kasi nga, pag Sunday kasi nasa church ako. Kaya pag may mga okasyon at Sunday, wala talaga ako guys. Nagpa-bless siya nung Sunday itong kubo niya.
Hindi mo alam, ha?
Ganda. Oh, may ihawan pa dito. Pwede mag-ihaw, oh.
Kaya sabi ko kay Kuya, pero
Tapos yan, oh, may balon sila dito guys. Ang kagandahan dito guys, yung balon nila, mababaw lang yung tubig. Tingnan nyo, oh. Mababaw na malinaw. Yan. Pwede ang panligo, panglaba, panghugas. Yan, oh. Diba? May mga bakod na guys, oh. Mga bakod na lahat. Ayan. Yun, ang ganda nun, no? Semento talaga ang bakod.
Ano kayo, mga bulletproof? Hindi kayo nauulanan dyan?
Super nice.
Meron tayong bahay dito.
Aeration guys, oh, kasi ano, hollow block, palibot ng hollow block. Yun, oh. Tingnan nyo, ang ganda.
ha?
Guys, may pamerienda si Mr. J. Mamili na lang daw kami kung sino ang aming ano, sa ang aming gustong tasa.
Kahit ano,
Lahat naman sinusuport.
Ako, hugasan.
love ko lahat sila.
Oh, lahat naman sinusuportahan namin yan eh.
Hugasan na yung iba. Ah.
May tinapay.
Makape ka din? Kape na kayo lahat.
Wow, may pakape siya guys.
Ayoko magkape.
Ha? Ah, tatlo lang.
Paggabi na ay.
Ganon.
Bakit?
Nag-gallstone ba ako?
Oh?
Bawal sa akin yung ano.
Ah.
Bakit ako?
Sabi mo na dito na.
Go na, Maria. Bago yung thermos niya, oh. Kasi nga bagong lipat siya.
Puro bago baga.
Hindi, kay ano yan, kay Topper yung isang binili natin.
Oo.
Ah.
Bigyan mo ng ano, bigyan mo na.
Isali mo na ako.
Bigyan mo ng ano. Ikaw to, Pergata?
Ayoko po.
Tayo lang tatlo.
What? Ano sa'yo, Mr. J?
Kahit ano. Pati gatas sa akin.
Diyan na to, baka mabagsak.
Pati gatas.
Umulan na. Buti na lang kanina pagpunta namin dito.
Ah.
Hindi lumakas yung ulan.
Kadam.
Wala pa sila admin.
Wala pa. Nasa office ko daw sila.
May parcel daw ako eh. Baka nandun sa kanila.
Ito siyang kain ha. Ay, hala. Maria. Ikaw daw. Hindi ko kayang buksan.
Mm.
Hindi
Dan.
Hanap ko rin
Pagdating mamaya.
Kaya sana tapusin.
Talaga ko na.
Ano
Kailangan talaga.
Hindi yan?
Hayaan, hayaan.
Bakit? Wala man yan?
Kaso walang ulan, maulan, pangit ng ulan. Hindi ko kaya. Pero kung inimute mo yan, pangit eh.
Ha?
Pag inirate mo.
Ha?
Pag inirate.
Hindi ako nag-aasukal.
Eh, mawawala yung ad.
Bla.
Balik kung 1 hour ka nag-live, tapos ilang minutes lang yung ano.
Oo nga, hindi ako nag-aasukal. Gatas lang.
Ang maririnig, mga 20 minutes.
Kaya.
Huh? Hindi ako nag-aasukal talaga.
Okay lang yan ganyan.
Okay yun, dami na.
Basta, ito lang.
Hayaan ko na.
Ito, hindi mo na
Merienda tayo, guys.
warning. No.
Ano,
Warning na lang ano.
Takpan mo nga daw, Dang. Sandali lang. Hawakan mo lang. Mabasa kasi.
ay, sa mga ano yan, mga ano lang yan,
Nadukduk ko ba?
Oh.
Baliwala man yan.
mga ano lang yan, mga outfit sa ano.
Meron na ba kayong ano, costume para sa birthday ni Rob?
Oo, abangan nyo bukas yung outfit.
Patingin!
Nakabili na kayo?
Oo, so okay, okay lang.
Oo, marami sa ukay.
Ano kayo kanina sa sentro?
Ha?
Nasa sentro ba kayo kanina?
Kailan? Wala ah.
Hindi, ganito kasi yan. Inatid lang kami doon, tapos sunod na.
Hey!
Bye, balik-balik kayo ha.
Oo, sa Sabado nandito kami.
Oo, sige. Ingat kayo.
Salamat, salamat Mr. J. Oh, ayan guys, pauwi na po kami. Tapos na ang aming pagbisita. Ito po. Uwi na kami guys. Thank you so much po sa lahat ng nanood ng aking video. Tingnan nyo guys, oh. Sobrang lawak nito. Tapos pag nagkaroon na dito lahat ng bahay, ang saya nito guys. Salamat, salamat po. Pag nagkaroon na dito ng mga bahay, wala nang pag-uulahan ng mga baka at kalabaw. Kasi ito po, sa banda dito, parang lahat may ano na dito. Lahat mayroon ng may-ari. Ito yung baka, oh. Sumasalubong sa akin. Hoy, sinasalubong ako ng baka. <laughs> Hinaharangan niya yung daanan ko. <laughs>